Humarap si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Filipino community sa India. Ibinida niya ang mga napagtagumpayan ng pamahalaan mula sa pagpapabuti ng ekonomiya at infrastruktura. Natuwa naman ang mga Pinoy sa India sa pagbisita ng Pangulo. Ang detalye sa report ni Kenneth Paciente.
Sa kanyang pagharap sa Filipino community sa India, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na patuloy ang hakbang ng pamahalaan para mapabuti ang pamumuhay ng mga overseas Filipino worker. Kasama niya ito sa mga pakay ng presidente sa kanyang pagbisita.
Certainly, our administration is committed to looking after your broader welfare. Even as we do not have a Migrant Workers Office or M W O in India, your welfare and rights are steadfastly looked after by our government through our embassy, with the assistance of our honorary consulates general in Chennai, Mumbai, and Kolkata. You will be pleased to know that as part of this visit, we will also sign the Social Security Agreement between Philippines and India.
Kinilala rin ng Pangulo ang husay at galing ng mga Pilipino sa India na nasa iba't ibang sektor.
Maging ina, may bahay, propesyonal o anuman pong gawain, ipagmamalaki nating lubos ang inyong pagtataguyod ng napakagandang pangalan at pagkilala sa ating bansa sa, ma- sa pamamagitan ng inyong husay, ng inyong galing at pakikipagkapwa-tao. You have made an excellent portrait of the Filipino to the rest of the world. Even across the vastness of India, you are cohesive, you are ready to lend support to each other, to our countrymen in need, and to the work of our embassy. Most importantly, you have displayed an unremitting support for the Republic.
Ibinida naman ng Chief Executive sa mga Pilipino sa India ang mga napagtagumpayan ng pamahalaan mula sa pagpapabuti ng ekonomiya at infrastruktura. Kabilang na ang pagsasaayos ng M R T three at N A I A. Gayon din ang pagdaragdag ng mga O F W Lounge para sa mga O F W. Ikinatuwa naman ng mga Pinoy sa India ang pagbisita ng Pangulo.
A lot of us here, right, they are really appreciating the presence.
Bakit, ma'am? Bakit niyo na-appreciate yung pagpunta niya? Ano po ba ang pinapakita ng pagpunta niya rito?
Oh, well, oh well, e- everyone has different uh, different views of everything. So maybe it's a positive thing that we um, some government official has seen people in India.
May malasakit siya sa mga Pilipinong nasa ibang bansa. Tapos siguro gusto din niya kaming i-update mga pagbabago sa Pilipinas para aware din kami.
Sa tala ng D F A, nasa one thousand three hundred fifty-six Filipinos ang naninirahan sa India. Karamihan ay kasal sa Indian nationals at mga working professional. Mula New Delhi, India, Kenneth Paciente. Para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.